And for today's vlog kay adlaw man sa atong mga pinalanggang amahan, akong isuroy ang akong mama ug papa and kauban din nako ang akong father-in-law. Ang akong asawa ug akong mother-in-law ay nagpaabot dito sa Talisay City. So karon na ako sa San Fernando para pick up ng akong mama ug papa. Actually, sa una pa gyud ko nangandoy ani, guys, katong tambay pa ko. As in, sa una pa gyud katong nagpabuhi ko nila ni mama ug papa. Samtang naghinukto ko, nakaingon ko sa akong kagalingon. Pohon kung makasakyanan ko, bisag sikanhan lang, isuroy ta mo ma ug pa para malipay pod mo. Pero usay magatawa ko kay kabaw kung walay kamatuoran ang tanan akong mga gipangunahuna. Pero wa na ko damha karon. Naabot jud ay. And pailaila din ako, guys. Kaning bagong nisulod mao ni akong amahan, akong papa. And kanayang tapad mao na akong father-in-law, papa sa akong asawa, kanang ga-orange. And karon ang akong mama akong gipasakay. Actually, dadidara na gyud ni sila, guys, sa akong mga ginikanan. And mao na ni nisulod na ang akong mama. As in, wala gyud sila kaybaw nga moari ko and wa pud sila kaybaw kung asa na ko sila dalon. Basta ako lang jud ni sila palipayon og adlaw, mao gyud na ang akong point ani, maong naa ako diri nga gikuha nako sila. And karon nihatag tag sticker kay naay nangayo. And para dahil sa kasayuran sa tanan, <laughs> sikanhan ra niya akong sakyanan ha, pero proud kay kong naa ko ani. Sa tinuod lang, ang purpose gyud nga nung ni-buy kog car, dili sa ingon nga para ipanghambog nako, kundi ang nagyud sa akong una-una is para masuroy nako akong pamilya. Actually, kung magtrabaho ko, di man gyud ko ni dalon kay <laughs> magmotor man ko. So magamit ra gyud ni siya kung isuroy nako akong mama ug papa, akong mother-in-law, fathers-in-law, ug akong mga anak. And karon makita na to, guys, nga <laughs> si mama first time yun niya sakay kay hastang seatbelt iyang manggihimong bakos. <laughs> Mura naghimog bibibra. <laughs> So si mama wa gyud siya kay bao nga asa mi mong nangutana siya.
No.
Oh, nya na papa.
Asa ta do?
Di mag ta ulit. Tagsara kita ka abot. And usa pod sa advantage, guys, kung naa kay pampamilya nga sakyanan, syempre permente ang bonding, di mawala gyud ang bonding. Labi na ngani nga tapok nga tagsara mo magkahiusa, tagsara magkita, labi na sa akong papa ug mama o sa akong mother-in-law and father-in-law, tagsara gyud sila magkita. So kani kung dili pa ni sila bawal og tagay, ako ni sila gipalitan palag tagay-tagay samtang nagistorya, o di ba? Dako kay kalahian. So mao to, balik ta sa seatbelt ni mama. Wa lang yun siya nako siya palganga, bahalag nagsige nag-alarm kay murag himo na gyud na niya bibibra. <laughs> Pero wala ra ako lang siya gipasagdaan. Pero ako ra natarungon unya kung stable na among dagan dito sa karsada. So karon guys, padong mi sa Talisay para pick up na akong asawa ug akong mother-in-law. So pila ra istorya, nabot na mi diri sa Talisay City, Cebu, kung asa nagpaabot akong asawa ug akong mother-in-law kana nisakay na og samtang nagbiyahe mi.
Father's Day man ron, namo ko ihatag gift nila ni Papa, nila Papa.
<laughs>
Imuha ni pa. Binjo. Cellphone ya hatag dito ni hatag ni Papa Doming. Ikaw.
Wala cellphone na.
Ah, hatag ni Papa Doming.
Happy Father's Day!
Kalipay ito, Robin.
What can you say, holiday?
Mo ni kay nga mahal na mahal kini mo papa. Ay kung
Ready na SIM card yan na inyong mga number, mao na mong tawagan basag lain makatubag na murag di gyud ka mo magamit ana. Ayaw gyud na ipagamit og lain kay para inyo ha gyud na.
So mao na to, bisag gamay ra nga palipay nga akong gikadalit nila, so makita sad nako sila mga naong nga grabe po nila kamalipayon.
Toyo kay wa may lingaw si Papa Doming og si Papa Benjo para na sila tan-aw Viva Max ug kuan ba Pornhub.
Ug usa ra jud akong gibalik-balik hangyo ani akong mga ginikanan, unta ambingan nila ilang kaugalingon permi para taas pang panahon nga kita mag-uban dinhi sa kalibutan ug syempre para daghan pud tag laagan.